Welcome again to Faithful Believer, where truth meets reason and faith finds clarity. Subscribe, reflect, and let's do the logic together.
Pangulo sa R C C, si Leo, nagdeclared og pito ka mga santos. Pero ang isa niini, satanic, dautan kay binuhatan. Mao na nga makalilisan gid nga kini nga pagtulun-an nagbutbuot nga wala gibase sa Biblia. Nagpaila gid nga iya sa yawa, pero atong paminawon sa ang balita, ang video niya.
Nga mga balita gawas sa nasod, si Pope Leo the fourteenth nideklarar og dugang pito ka mga santos diin usa niini kanhi satanic nga pari. Straight to the point. Yawa ining kalakihan kin. Bisan pa man sa iyang kadautan, pero ah, dunay mga nakatrigger nga na na balig yun, mga higala, kining mao nga pari. Mahinungdan nga nisangpot gyud nga gideklarar siya, mga higala, sa simbahan. Gikanonay siya, mga suki tigpaminaw, isip usa ka santos. Straight to the point.
Ato nang nakita og nadungog, grabe kayo no. Ha? Pastilan pagkakuyaw bigyan ning pundok sa Simbahang Katoliko. Kana nga kay gibuhat na nagpaila na gid na satanic gid ay ilang pundok ko tinuod lang. Kung naa gid kay paminsar. So ato nang basahon Biblia kung haom magid ang ilahang pag-declare. Ani-ani ini ang agta alang sa pagkamainantuson sa mga balaan, sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios ug sa tinuhuan ni Hesus. Revelation Kapitulo katorse bersikulo dose, ang pulong sa Dios. Ato nang nabasa ang Biblia pagkaklaro kayo unsaon pag ah, mahimo tang balaan. Atong paabuton si Ginoong Hesus, mubuhat ta siyang kabubuton, siyang sugo aron sa pagbalik niya mahimo na tang balaan. Karon wala pay balaan, nagkamulo pa ta. Sa pagbalik ni Ginoong Hesus, diha nang hukom kinsa ang mga impierno ug malangit. Kining Pope nagdeclare declare naghimog balaod wala gibase sa Biblia, di katuhuan. Mao na nga iya gid sa pundok sa yawa kay naghimo man og santos nga bisag dautan, pastilan kini nga pundok.
Sa ato nga nahimo
Oh, sa di mga ah, makaunawa, ah, nag-live siya, meron umano siyang ipaabot na mensahe kaugnay sa kanyang ginagawa.
atong pipila ka mga adlaw
Oh, noong ilang mga araw.
nga
Para sa mga ng- ngayon na nakapasok, ah, magtaka ka mo, siguro kayo kung bakit nagsorry siya dito dahil nag-viral yung pagbuhos niya ng gasolina sa imahe ng Mahal na Birhen Maria. Pagkatapos, ah, nagsuot pa ito ng abito ng pare. Kaya nga pinakilala ng isang S D A na pare ng Romano Katolikong yumakap umano sa kaniyang panaginip sa Seventh-day Adventist.
sa punto, igsoon.
Itong si Alvin Sanchez, grabe ang creative ng satanic mind niya. Siya rin ang gumawa ng video kung saan ginogol niya kung sino raw ang founder ng Catholic Church. Aba, ang lumabas, si Emperador Constantino. Paano kaya niya minanipula yon? Binuking siya ni Kaburnok ng Blockbuster P H. Hindi ba niya alam na inaabangan lang ng mga C F D ang mga kasinungalingan para magawan ng counterattack? Itong video niya, siguradong may pinutol-putol na naman para palabasing out of context ang sinabi ni Ate Rufil. Sa panahon na yon, hindi na madaling manloko, maliban na lang kung wala kang internet. Ang inosente, madaling lokohin, pero ang ignorante, sinasadyang maging ignorante. Ating pakinggan at tanungin ang isang pagalagalang A I. Tawagin na lang natin siyang Bro Elid Yanot. Bro, totoo bang may dineklara si Pope Leo ng pitong bagong santo at isa sa kanila ay dating satanic priest?
Totoo to, pero may mahalagang paglilinaw. Kamakailan, idineklara ni Pope Leo ang pitong bagong santo. Isa sa kanila ay dating satanic priest na lubos na nagbagong buhay at tumalikod sa kadiliman upang yakapin ang pananampalatayang Katoliko.
Sino ang dating satanic priest na ito?
Si Bartolo Longo ay isang Italianong abogado na ipinanganak noong isang libo walong daan apatnapu't isa. Sa kanyang kabataan, naligaw siya sa landas ng satanismo at naging isang itinaladang satanic priest. Ngunit matapos ang matinding krisis sa kanyang espiritual na buhay, tuluyan siyang tumalikod sa satanismo. Bumalik siya sa pananampalatayang Katoliko at naging masigasig na laiko. Itinatag niya ang Pontifical Shrine of the Blessed Virgin of the Rosary of Pompeii at kinilala bilang Apostol ng Rosaryo.
Bakit siya naging santo?
Ang kanyang buhay ay naging makapangyarihang patotoo ng pagtubos at biyaya. Kinilala ng simbahan ang kanyang taos pusong pagsisisi, mga gawaing kawanggawa at walang kapantay na debosyon sa Rosaryo. Ayon kay Pope Leo labing apat, ang pitong bagong santo ay mga tunay na lalaki at babae ng pananampalataya na patuloy na pinananatiling nagniningas ang ilawan ng pananampalataya. Kaya hindi totoo na may satanist na ginawang santo. Ang totoo, isang dating satanic priest ang nagbagong buhay, tumalikod sa kasamaan at naging ilaw ng pag-asa para sa mga Kristiyano. Isa itong kwento ng pagbabagong loob, hindi ng pagluwalhati sa kasamaan.
Faithful through all things. You are faithful.